Maging proud ka sa sarili mo, kasi kinakaya mo lahat para sa pangarap mo. Kung gusto mong maranasan ang tunay na saya, makontento ka kung anong meron ka. Huwag mong panghinayangan ang mga bagay na kayang-kaya mo naman palitan ng mas higit pa. Sa susunod na mag-iisip ka ng magagandang bagay, huwag mong kalimutang isipin ang sarili mo. Wala nang ayawan dahil malapit ka na sa pinapangarap mong buhay. Mag-focus ka sa kung saan ka masaya, hindi sa kung ano yung uso. Lagi mong ipakita ang pinaka-best mo. Kahit ilan o sino pa ang audience mo o ang mga nanonood sa'yo. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong hindi ka pinapahalagahan. Huwag na huwag mong susukuan ang mga pangarap mo. Basta wala kang pineperwisyong tao, gawin mo lang lahat ng nais mo.